Hello, good morning everyone. Good morning mga kamister ko. Uh, for today's vlog, meron akong gagawin dyan sa labas ng bahay. Sa kapitbahay po namin, meron akong nakitang uh, tawag dito, gulay na pwedeng makatulong sa may sakit na mga bata. Kasi yung aking dalawang kids ay inuubo-ubo at sigurado na magandang gamot to para sa kanila. Yung malunggay, kaya lang mataas po siya mga kamister. Kaya papaalam po natin sa may-ari kung pwede natin putulin. Ayan. Para magbagong ano siya, uh, bagong tubo naman siya. So, kausapin ko muna siya. Tapos kuha tayo ng video dun sa uh, pag-akyat natin. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Atras ka mala, ilayo pa.
Yan, unahin mo na rin yan. Hindi, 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 isa.
Ito.
Yan, oo. Ako nanginginig na ako pag ganyan pinapatungan ko eh.
Marami.
Nanginginig na yung tumbong ko. <laughs>
Sabihan ko. Ng konti dyan. Konti. Five na, na logo or eight na logo. Ano mas konti? Five na logo or eight na logo? Basahin mo. Ano ba sinabi ko dyan?
Ito na nga. Saan ko ito puputulin? Dito o dito?
Na.
Ito, ito, ito.
Oh, yun, kaya, pwede rin.
Dito, dito? O dito?
Diyan lang, diyan.
Dito?
Oo. So, diyan tinaasan ko yan dati para di basta-basta mablot eh.
Ito, matagal pang sungkit nito. Hindi naman ito gaano ka na ano, tanda yung sa kanina sa kaibigan na matagal.
Yung alambre na yan na nagpapunta sa inyo, wala nang ano yan. Wire yan.
Ma.
Gusto ko nga sa akin yun.
Ka!
Ni Binino.
Ano itong wire?
Wala, wala, wala yan. Ha. Putol na yan.
Ito natin ano?
Sa extension ko dati yan.
Gaya, gayahin mo to. Kaunti.
Subukan mo hilain dyan.
Gayahin mo to. Dito.
Oh, yan na.
Dami.
Subukan mo hilain yung wire, pre.
Ay, ay.
Ito, ito yaw. Ano to?
Hindi na nila. Ito life yan. Dito sa papunta yan. Ito yung sinasabi ko. Ito yung kabila.
To?
Oo. Tingnan mo ako sana pumapasok.
Doon sa'yo.
Ha?
Doon sa'yo. Sa'yo yan.
Hindi, hindi. Saan ka? Saan siya?
Hanggang doon.
Nandun. Ay, na yan eh. Putol na yan. Akala ko pumapasok na sa ilalim ng bubong.
Kasi baliktad ka mag-S.
Maapos na pala dito.
Ganito. Hindi ka ng S, oh. Tapos gaganunin mo lang. Ano yung mas marami? Eight na star o apat na star?
Ito ya, saan ko dito putulin?
Mas marami.
Dito, dito, dito.
Diyan na.
Dito.
Oo. Ay, sana.
Gayahin mo to.
Mga kamister, nandito na. Nakakuha na tayo ng ano, ng malunggay. Tamang-tama to sa tinula. You know, fresh na fresh. Kita yun naman pag akyat ko, di ba? Yun, pinutol natin, pumayag si Kuya na putulin kasi gustong-gusto niya rin na putulin yon. Nung una, naputol niya yung kabila. Eh, yung isa kasi medyo komplikado. Eh, siyempre, alam niyo na, uh, pag nagkakaedad, nanginginig na yung tuhod. So, yun. Uh, binigyan na rin natin yung dalawang uh, young ones. Yan, gustong-gusto din nila to eh. Kaya binigyan natin sila. Saktong-sakto din to sa mga bata kasi yan, may mga ubo-ubo at uso sa mga sakit. So, sa lahat ng mga viewers po natin dyan, mga followers, subscriber na may mga kids, importante na kumain ng gulay para hindi magkasakit kasi uso yung sakit. So, ayun lang mga kamister, share namin sa inyo yung uh, vlog namin for today. Thank you for watching mga kamister. Bye-bye!